Alright mga boss, long time no vlog. So bali, ngayon pala ay kumuha ako ng booking sa Lalamove at pipick upin natin dito sa may Automat Bodyworks. So bali ano pala, boss, subscriber na tayo. So ayun, sa wakas nakapag 1,000 subs din sa tagal ng panahon. Yun lang. Asan kaya ang Automat Body Kits na to? Automat Bodyworks. Tawagan muna natin mga boss. So yun mga boss, bali long time no vlog tayo. Namiss ko ang pagbablog. So ngayon magpipick up tayo dito sa number 17 Evangelista. Hello po, Lalamove po. Nandito po ako sir sa number 17. Opo. Ay, kayo yung nakaitim sir? Ah, sige, papunta ako dyan sir. Ito si Bossing. Mali pala yung napuntahan ko eh. Ayun, yan ba yun sir? Ah, akala ko yan yun eh. Akala ko yan yun eh. <laughs> Akala ko yan. Saan ko yan ilalagay? <laughs> Sana maliit lang. Ah, yan lang po yun sir.
Trade center yan, sir.
Bali, papunta to guys ng ano, Banawe. Ayan. Picturean ko na lang. At ang fare nito guys ay 105. Ayan. Siyempre, babawasan pa yun ni Lalamove. Ayan, 105.
105, sir, no?
Opo sir, 105.
Sir, paano?
Sige lang po.
Pa-receive ka lang po.
Perma lang sir.
Ah, pirma lang po. Thank you po.
Thank you.
Sir.
Unang biyahe natin yun guys. Ay, sobrang traffic yung Evangelista.
Yan mga boss, update ko na lang kayo. Let's go! And by the way, happy 1K subscriber sa akin! And maraming maraming salamat sa inyo mga boss. So ayun mga boss, nandito lang tayo sa lilim at naghahanap ako ng pwedeng isabay. Subali ang biyahe natin papunta ng Banawe sa Quezon City. So kahit ano, Sampaloc, Manila or Tatalon, pwede na rin isabay. Or kahit along the way lang, basta may makuha. Right? Ganun lang ang technique kapag ano, magdo-double booking. Huwag kayo kukuha ng out of way kasi magagalit sa inyo yung customer kasi malayo na yung way nyo. Matatagalan kayo. Kaya humanap kayo yung along the way lang or mas maganda, mas malapit. Ito sana, New Era. Malayo pala to. So, antay-antay tayo mga boss kung makakuha tayo ng booking na pwedeng isabay. Alright mga boss, wala na tayong nahanap na booking na along the way at malapit dun sa drop off. Kasi pag tumagal pa tayo, baka isipin ng nag-book ang tagal natin. Mahirap na masabihan ng kung ano-ano. Kaya i-deliver ko na to. Alright mga boss, nandito na tayo sa Banawe. So hanapin na lang natin yung address. Saan ba yun? Walang mga nakalagay na number eh. Saan ba yun? Tawagan ko na lang. Sir, yan, saan yung 37? 37C?
Taas pa yata yun, sir. Kasi 30 pa lang ito eh.
Saan po ang ano?
30 pa lang.
Papunta po doon ng pataas. Sige po, salamat. Salamat, sir. Alright, so mali na naman tinuro ng mapa, guys. Ayan. Diamond Paint Trading 37C Banawe. Diamond Trading. Saan ba yan? Ayan na, 37N na yun ah. Andun pala sa kabila. Ayan, 37C. Ayun, dito pala.
Sir, delivery po. Sa inyo po to, sir.
Galing kay
Galing kay Bodyworks, Automat Bodyworks.
Bad Tumata, tama, 1 liter.
Picturean ko lang po, sir. May mga samurai paint kayo dito, sir?
Ay, wala.
Wala po.
Weber lang, pre.
Po?
Weber lang.
Maganda rin ba yan, sir?
Kaso yung samurai kasi, urethane na yun eh.
Oo.
Ang ano kasi mga ordinary lang to, mga acrylic.
Oo. Acrylic lang eh.
Samurai kasi, yun talaga pang
I-re-repaint ko kasi sa motor eh.
Wala kami
Sige po, sir. Salamat. So, ayun guys. Wala dito yung samurai. So, dun pa rin tayo makakabili talaga sa Posh. Dito ko natatapusin yung aking vlog. Maraming maraming salamat ulit and happy 1K subscriber.